Ayan guys, ang ating uh, African Lovebirds. Mag-isang buwan na po sila sa akin. Uh, November fifteen ko sila binili. So ngayon ay uh, December thirteen. December thirteen, Wednesday at nine thirty-four in the morning. Uh, bale, two days na lang mag-isang buwan na sila sa akin. Pero yung dalawa, yung dalawang ano, uh, bigay sa akin, ito ay November twenty-five ko nakuha sa kanila. Uh, binigay sila sa akin ng November twenty-five. So, bale, magbe-base na lang ako kung, kung kailan. Uh, yung pangalawang, uh, ano ba to? Pangalawang, hindi pala pangalawa, yung, yung binigay sa akin noong November twenty-five, doon ko na lang sila i-base sa, sa, sa ganun date. Bale, by December twenty-five, sila ay isang buwan na. So, i-ano natin, November twenty-five ko na lang sila i-ano, um, itat, ano, tawag, ano ba tawag doon? Kumbaga, yun na lang ang kanilang birthday sa November twenty-five, hindi na po November fifteen kasi magkasa-, magkakasama lang sila. Mahirap naman yung magkahiwalay pa, hindi po ba? November fifteen tapos November twenty-five. So, ang gagawin natin, isang date na lang dun sa pangalawang, uh, yung, yung binigay sa akin ng November twenty-five. So, by December twenty-five, mag-isang buwan na sila sa akin. Hmm, kain na kayo. Kainin nyo yung ano nyo, ha? Yung oregano, yung talbos. Tapos, uh, magtatanim ako doon ng uh, talbos ng kamote at ng uh, kangkong. Tapos yung malunggay, sana tumubo siya, ha? Magkaroon siya ng maraming dahon para meron kayong makakain ng malunggay. Ah, ayan yung cuttlebone fish nyo. Kainin nyo rin yan, ha? O ano, kamusta ba? Maganda ba yung ano ng sikat ng araw sa inyo? Ha? May nakita na ako isa pang kulungan na mabibilan doon sa Baliwan, papuntang munisipyo. O ano yun, uh, A C type na kulungan. Pero double shot, may division, meron may kasama na siyang nest box. Hindi ko muna kayo uh, lalagyan ng nest box kasi alam ko mga bata pa kayo. So, by next year, doon na kayong mag-ano. Diba? Doon na kayo mag-breed. For the meantime, yan, mag, uh, magsaya kayo muna, magsawa muna kayo dyan sa paglipad-lipad nyo, dyan. Yan, mingle-mingle muna kayong apat dyan. No? Tapos mag-enjoy din kayo dyan sa cattle bone fish nyo. Cattle fish bone. Ayan, fifty pesos yung bili ko dyan eh, dun sa may sa papuntang munisipyo. Dun din ako nakakita ng kulungan na maganda. So, yan po. Sila. Maingay, minsan tahimik, minsan maingay. Pagka tahimik to, mga busog to eh. Ano, ha? Kain na kayo. Hmm. Gusto niyo yung ano, ayan, naglagay ako ng uh, sili. Yung pangsigang na sili, yung mahabang sili. Tapos talbos ng kamote, yung dahon ng talbos ng kamote. Tapos yung oregano, ayan, ha? Ubusin niya. Hindi na ako maglalagay sa inyo ng pagkain hanggang mamayang gabi, ha? Yan na yung kainin nyo. Ayan, meron pa naman tayong, meron pa naman seed na natitira dyan sa inyo. Ayan guys, so ilalapit natin ito. Alisin natin zoom. Ayan guys, so. Ayan o, yung batuka, tapos yung talbos ng kamote, tapos yung oregano. Ayan sila oh guys, magkakasama. Yan tatlong yan palagi magkakasama. Itong isang to, lagi kasi nilang inaaway ito eh. Kaya lagi itong nagtatago eh. Pero yan oh, yung green at saka yung puti na yan, yan ang dumating sa akin na magkasama na. Sila yung partner, sila yung pares. Tapos yung blue at saka yung green na yon, yun ang magkapares din. Si Blue John at si Green Marcia. Ito naman si Mixed Color Shirley at si White Rolly. Pinangalan ko sila sa John and Marcia family. <laughs> Yan. O, babay na kayo sa ating mga manonood. Ako yung magtatapos na ng video. Bye-bye. Ila-live ko sana kayo, pero next time na lang tayo mag-live. Okay? O, ano na? Bye-bye na sa inyo. Please like, share, comment, and subscribe po. Maraming salamat po sa inyong panonood.